Mga kidney patients, cancer patients, lapitan nyo lang po yung Malasakit Center. Ano po itong Malasakit Center? Sa hindi pa po nakakaalam, ano itong Malasakit Center? Di ba, noong unang panahon, wala pang Malasakit Center. Ang ginagawa ninyo, lalapit kayo sa P C S O, Lunes, Martes, pupunta kayo sa D O H, Miyerkules, pupunta kayo sa D S W D, Biyernes, Huwebes, pupunta kayo sa PhilHealth. Ubos yung panahon ninyo, ubos pa yung pamasahe ninyo sa kakapila, minsan madaling araw pa, pipila kayo para humingi ng tulong. Ngayon, meron na kayong Malasakit Center. One-stop shop po ito. Nasa isang bubong lang po, nandoon na po yung apat na ahensya ng gobyerno. D O H, D S W D, PhilHealth at P C S O. At kung may balanse pa kayo, ang magbabayad po, meron tayong pondo iniwan para zero balance po ang target. Makakatulong po sa inyo. Uulitin ko, pera nyo po yan, sa inyo po yan. So, lapitan nyo lang po ang Malasakit Center. Kung hindi kayo tulungan ng Malasakit Center, sabihin nyo, "Hoy, Pilipino ako, pera ko yan." Pag hindi kayo tinulungan, lapitan nyo yung Malasakit Center. Sa inyo po yung Malasakit Center. Ngayon, mga bata, matanda ka na. Basta tayo naman habang, uh, habang meron pa tayong ano, kayo mga, huwag kayong mawala ng pag-asa. Andiyan naman po ang Panginoon, magdasal lang tayo. Meron pa naman tayong pag nandyan po ang gobyerno handang tumulong sa inyo. Magtulungan lang po tayo, yung mga bata, papagamot natin. Marami tayong mga cancer survivors. Ito si John Paul. Tagal na kaming kaibigan nito. Nakita kami nung birthday ko po. Dahil hindi talaga ako nagsiselebrate ng birthday ko. Si Pangulong Duterte, sana maalala ko lang po, for the past twenty years, hindi po siya nagpa-party. Kaya sino ba naman ako para mag-party? So hindi rin po ako nagpa-party-party, birthday, kahit sa Pasko, hindi na po ako nag... Uh, para sa akin, mas gusto ko po makahalubilo na lang po, po kayo. Ngayon pupunta po ako sa mga nasunugan sa Taguig. Nakakalungkot naman, pero importante po para sa akin, walang masaktan, walang mamatay. Kasi ang gamit naman po, pwede nating bilihin, eh buhay, hindi po. So manalangin lang tayo, mag-celebrate tayo sa ating Pasko. At yung mga bata, pasyal-pasyal muna kayo ha. John Paul, mamaya na muna yung pagbenta ng ano ha.
Peanut butter. Yeah. Basta kami, mahal namin kayong lahat. Mga kap- huwag kayo ma- huwag kayo mahiyang lumapit po sa akin. Ituring nyo lang po ako na Kuya Bong Go lang ninyo. Kalabitin nyo lang ako. Kayo mga Bisaya, Tagalog, lahat. Kalabitin nyo lang ako. Parang ganito, hoy, Bong Go, Kuya Bong Go. Ganun lang. Huwag nyo ako ituring na senador dahil hanggang ngayon, hindi ko alam na senador na ako. Hindi talaga pumapasok sa isipan ko na isa na po akong senador. Alam niyo bakit? Pupunta ako sa, na, nasa Senado ako. Pag upo ko doon, yung mga katabi ko puro sikat po. Hindi ko po akalain na senador na. Hindi pa pumapasok talaga sa isipan ko. Ayaw ko talagang tumakbo nung una. Sino ba namang nakakakilala sa akin? Nawalan po ako ng pag-asa, pero ang nagpalakas loob sa akin, si Pangulong Duterte at kayo, mga Pilipino. Di, di ba halos lahat nasa Senado sikat? Di ba? Halimbawa, Recto, Recto, may, may sariling kalye. Rec, Claro M. Recto, Roxas, Roxas Boulevard. Marcos, Marcos Avenue, Aquino, Aquino Airport. Lahat yan, Osmeña, Osmeña Boulevard. Eh si Bong Go, wala akong sariling kalye. Pero lahat ng kalyeng yan, traffic, di ba? Pag anong nagpapas-, papasaya sa inyo, pag nakakita kayo ng green, ano yung green? O, di ninyo ako malilimutan. Mainit na naman ulo ninyo pag traffic. Ah, traffic na naman ang ta. Pag kita nyo naman ng green, abante! Ano yung green? Oh, abante na naman. Kaya lang, meron kaming kaibigan ni Pangulo, sabi niya, stop! Kilala niyo? Huwag kayo maingay. Huwag ko. Oh, sumbong kita sa kanya, oh. Tawa siya. Ala. Eh, pinapasaya ko lang po kayo. Alam niyo, ang, ang kasiyahan ko sa mundong ito, makapagserbisyo po sa inyo at makapag-iwan ng ngiti sa inyong mga muka. Yun po ang gusto ko mangyari. Kaya itong panahon ng Pasko, kalimutan muna natin ating mga problema. Magsaya muna tayo. Andito rin po yung dalawa kong kaibigan, sinamahan ako. Tawagin ko muna, Ipe, halika. Dito si Ipe.
Magandang tanghali po, Merry Christmas!
Merry Christmas po sa inyong lahat. Si Ipe, kilala niyo naman si Ipe, no?
Senador!
Ma- yung mga kilala mo? Boy Negro.
Bakit pumuti? Makeup yan, partner, makeup.
Boy Negro. Hindi na siya si Boy Negro ngayon.
Oo.
Alam mo sino na siya ngayon? Si Ipe Sogo.
Hoy! Ano ka ba? Puro mga bata yan.
Hindi, Sogo. Bakit? Kamag-anak tayo. Then, nandito rin sa akong kaibigan, Robin Padilla. Robin.
Partner, kumusta? Long time no see, ah.
Galing ho sa bakasyon to, galing sa bakasyon.
Mabuhay po! Merry Christmas po sa inyong lahat!
So,
Eh, pwede bang handugan natin sila ng kanta?
nasa sa kanila yun kung gusto nila. Gusto nyo ba kumanta kami? Sige, kakanta kami tatlo.
Para sa inyo, ah.
Baka malaglag ka, anak. Diyan ka lang.
Ito, taga Boracay, oh.
Sino?
Ito, si